Taga sa likurang bahagi ng ulo at mga sugat sa iba pang bahagi ng katawan ang tinamo ni Red, hindi tunay na pangalan, matapos masangkot sa insidente ng pananaga sa barangay Lasod, Caba, La Union. Ang kanyang pinsan nasa pagamutan dahil sa natamo ring mga sugat. Nagiinuman daw sila sa harap ng kanilang bahay nang imbitahan ang sospek na napadaan lang sa kanilang harapan. Ayon na rin sa pulisya, sa gitna ng inuman, nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan at nauwi sa komprontasyon.
Accordingly, uh, meron silang old grudge at uh, nung uh, time na yon, uh, hindi na nagpigil yung uh, both sides and then uh, nangyari na nga yung uh, insidente na yon. Magkakapamilya lang din yung mga uh, involved dyan.
Umuwi pa raw ang sospek pero pagbalik niya, may mga kasama na siyang resbak na may daladalang itak. Pumasok umano sa loob ng bahay ang mga biktima pero nakapasok ang mga sospek.
Dumaan po sa likod yung ano, yung suspect, ma'am. Tapos tinaga po ako sa likod, ma'am. Kasi naharang namin yung yung bintana sa harap. Tapos nung nung lum nung na nataga po ako, ma'am, napas nakapasok po sila, ma'am. Tapos nung nakapasok na po sila, ma'am, oh, tinaga po ako dito, sinaksak, ma'am. Tapos nag yung itak niyo, ma'am, hinawakan po namin para hindi na po maitak yung mga iba, yung kasama.
Nakatakbo umano si Red at nakahingi ng tulong sa pulisya. Apat na sospek ang naaresto ng P N P. Isa sa kanila ang menor de edad. Ang isa sa mga sospek nagtamo rin ng sugat sa tainga. Lumalabas sa investigasyon ng P N P na madalas din umanong maidulog sa barangay ang mga biktima dahil sa samot-saring reklamo, kabilang sa nagreklamo sa kanila ang mga sospek.
Uh, sa barangay, meron pa silang uh, record talaga sa barangay. Kaya yun, uh, doon sa time na yun, nagkainitan at uh, may alak na kasama. Kaya yun, nangyari yung uh, insidente na yun.
Joan Ponsoy, Balitang Solid North.